twenty peso coin na binibili ko sa halagang ten thousand pesos mga idol. Kung makakakita po kayo ng mga twenty peso coin, may kwelyo man yan o wala, bibili ko po sa inyo sa halagang twenty thousand pesos. Basta yan po ay tugma sa aking hinahanap. Ipapakita ko po sa inyo ang sample ng twenty peso coin na pwede kong bilhin sa halagang twenty thousand pesos. Ito pong hawak ko na twenty peso coin, ito po ay common coin lamang. Kung makikita nyo po to, yan po ang harapan niyan. Yan po, makikita nyo po yung bulaklak na nilad at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Naka-imprenta po sa likodan niyan. Ayan po, makikita nyo po yan. At ang perma ng ating tagapangasiwa ng Bangko Sentral. At heto naman po ang kanyang harapan. Kung makikita nyo po ang mukha po ni Manuel L. Quezon. Sa baba po niya ang kanyang pangalan at sa bandang kaliwa po ay nakatatak po ang twenty peso coin. Yan po ang simbolo ng twenty peso coin na ito. At dito po sa bandang itaas niya ay makikita niyo po ang imprenta ng taon kung kailan po ito ginawa. At dito po sa bandang ibaba sa kanyang balikat ay ang mint mark. Ang hinahanap ko po na pwede kong bilhin sa halagang twenty thousand pesos ay yung taon na year two thousand nineteen. I-check nyo pong maigi ang inyong mga twenty peso coin na year two thousand nineteen. Uulitin ko po, year two thousand nineteen, may kwelyo man yan o wala. Basta po yan ay year two thousand nineteen upper mint mark. Kung nakikita nyo po yung parang tuldok dito sa bandang ibaba ng kanyang balikat, dapat po upper na dito po, pantay po dapat sa balikat yung pinaka mint mark niya. Kapag yan po ay nasa baba ng kanyang balikat o hindi nakapantay sa balikat, yan po ay common coin lamang. Tatandaan nyo po, two thousand nineteen upper mint mark po ang binibili ko sa halagang twenty thousand pesos. Kapag yan po ay two thousand twenty or two thousand eighteen, hindi ko po yan binibili. Dapat po ay two thousand nineteen upper mint mark. Yan po ay bibihira lamang makita, kaya po ay ino-offeran ko ng twenty thousand pesos sapagkat marami pong nag-message sa atin, two thousand twenty naman ang isinesend sa atin. Common coin lamang po ang two thousand twenty. Year two thousand nineteen po ang hard to find at binibili ko sa halagang twenty thousand pesos isang peraso. Kaya po kung makakita po kayo ng two thousand nineteen upper mint mark, ay huwag po kayo mahihiyang mag-message at bibili ko sa inyo sa halagang twenty thousand pesos. Marami pong salamat.